Pasok na sa loob guys.
Uy, lang ito.
Uy, naman siya.
Eh, dito meron din isa. Dito meron din isa.
Umiyak pa siya talaga.
Ngayon guys, kami lang naglakad ngayon. Dati kasi, hindi pa magaling, may sakit pa siya. Kaya kami muna naglakad ngayon, kasama ko si Kambal o si Jals. Ituro namin sa inyo kung saan kami nanguha ng alimango nakaraan. Dito lang guys. Kaya samahan niyo kami guys. Okay. Nakita isang butas to. Dito yung butas niya guys. Wala natin to. Ito guys ang butas niya guys. Hmm. Ayan guys, tingnan natin guys. Ayan.
Guys, dito meron din isa. Meron din isa. Meron din isa.
Okay.
Umiyak pa siya talaga.
Yok.
Saan yan?
Dito.
Aray ko.
Dikit-dikit lang yung butas nito. Ito yung butas niya. Dito yung pinaghukayan niya, yung umbok ko to. Tapos, yun ang mga bakas niya. Yan. Yung mga pinaglakaran niya kagabi siguro to. Tingnan, sunsun natin kung saan papunta ang butas niya. Yes, ah.
May Jujo. Doon siya sa kabila.
Guys, nakita ang butas to isa. Tapos yung kay Jals meron din. Ayun. Ayun ang hukay nyo. Try natin kung may laman.
Yun guys, walang laman.
Malit lang. Malit, malit, malit.
Huwag, huwag kunin pag maliit.
Maliit yun guys. Kaya di ko kinuha.
Linisan ko lang guys.
Malit pa?
Ito siya.
Ha?
Andiyan na.
Ba't na?
Lalim konti. Nasagi ko siya sa gilid. Nasagi ko siya guys. Sa gilid lang siya. Kalaki. Papayin ko na para maganda ang ating palapitan.
Pasok na sa loob guys. Saka siya sa loob ng butas.
Malaki.
Laki.
Oo.
Sa loob na siya ng... Andiyan na.
Wala pa. Malaki sa dulo siya. Hirap huminga. Malaki ito bal.
Isang kilo.
Siguro.
Ayan na siya oh.
Ay, siya.
Ayan na siya, naglalakad na.
Korea yata to. Ay, hindi.
May asawa ata.
Ito.
Ayan na yan.
Ito na yun guys, sa laman.
Laki.
Kalaki ng butas eh. Tignan ko na kung may asawa. Baka may asawa siya guys. Oh, inabot tayo.
Meron, Jo.
Hmm.
Kaya na malaki.
Asawa.
Babae, di ba to?
Laki pa yan.
Baka malaki babae.
Ay, bumalik mo.
Ha?
Aray.
Malambot?
Hmm. Sa akin. Babae. Malambot siya guys. Pakula natin to guys. Pakula natin to sa ano, butas siya ulit. Dito lang siya guys. Papakula natin to dahil babae. Ayan siya guys. Ito guys, talian ko na. Maliit lang ang laman. Malaki ng butas eh. Kumagat.
Guys. Tigisa na kami ni Jals. Yung babae, iiwan namin doon sa loob. Bawal kasi kuhanin yun.
Guys, may nakita akong butas dito. Ito guys, oh. Ito. Ito yung ano nyo. Ito yung pinaglakaran niya. Ano to, bagong butas na to. Baka mababaw lang yung butas na to eh. Ito yung mga box-box niya. Tingnan natin kung ano dito. Angat lang to. Oh, yun lang siya.
Uy, yun naman siya. Hindi nagbutas.
Mababaw yung butas. Ito. Ah.
Mabilis na huli guys. Wala siyang butas.
Ngayon lang butas niya. Ah.
Ayun lang butas niya.
Pag ganyan lang. Dito siguro siya naglubog.
Bagong hukay lang. Maghukay pa lang.
Ito, ito yung mga box niya.
Jamba guys. Hindi na nagpagod. Maghukay pa lang siya eh. Laki din oh.
Malaki. One zero.
Ngayon nga pala guys, manguha tayo ng tahong muna para may pang-ulam tayo mamaya doon. Tanghali na kasi guys. Yan guys, oh, dahil tahong. Puro tahong pa yan guys. Oh. Dami po guys, no. Puro tahong lahat yan guys. Lahat ng gilid niyan guys, puro tahong yan. Yan guys. Ano lang siya ng ano, ng lumot. Pag masipag ka dito guys, madami kayong maulam guys. Dami yan guys. Tahong yan lahat. Malaki pa yan guys. Walang isa. Hirap kasi baklasin. Yung iba guys malaki. Yung iba ma guys maliliit yung iba. Ayan guys. Hinapa si kambal guys sa gitna. Kapangapa siya. Mas malalaki kasi ang sa gitna guys kaysa sa gilid. Yung sa gilid kasi ng guys, ano, mga bagong sibol lang ba guys. Yung dito sa gitna, malaki na. Siya guys, punta natin siya guys. Tapos si Jals guys, doon siya guys, kapang alimango. May butas din siya doon sa gilid.
Uy! Lalim. Lalim dito guys. Pinaghukayan nila. Lalim. Yan. Tapos yung iba guys, may nagapang tahong din doon guys. Doon sa kabila. May nagapang tahong din. Dami kasi ditong tahong guys. Wala kasi dito nanguha dati. Ngayon madami ang gapangwa. Dahil kadami. Guys. Ayun ako namin. Dami na rin. Ano rin. Ito yung nagkagat sa akin kanina. Kinagat ako sa kamay. Kinagat ako na dito kanina. Dito, kinagat ako kanina. Ayun. Hindi namin nakuha. Sayang. Sipit lang nakuha namin. Doon guys, ang dami nagapangwa doon. Yan guys. Dami na rin gapangwa dyan. Dami. <coughs> Wala pang ulam tayo maya. Ito, dami na rin. Ito guys, doon no. Doon na yun guys. Ito. Ganito ang mga size niya sa gitna. Sa may tubig guys, ganito ang mga size niya. Yung sa gilid, maliliit lang guys. Halo-halo sila. Pero karamihan maliliit.
Mga native yan sa'yo.
Mga native.
Mga native na ate.
Native na taong.
Bahong tawag yan, bahong.
Ha?
Patay.
Patay. Ayan guys, pauwi na kami.